Sino raw itong politiko ang usap-usapan na may karelasyong macho dancer? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, eh drawing lang daw ang mga nakikita sa social media na buo ang pamilya ng politiko. Nagsasama lang daw ang mag-asawa kapag may mga pagtitipon ng kanilang angkan o kaya kailangan makita sila ng publiko sa isang event. Pero pagsapit ng gabi, sa ibang bahay raw tumutuloy ang politiko kasama ang macho dancer. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.